Mga ka-T H, kung nakita mo ang isang rectangular na semento sa gitna ng kagubatan o sa gilid ng bundok at sa ibabaw nito ay may nakaukit na cross, huwag ka agad magpanik dahil hindi ito basta ordinaryong marker na iniwan lang ng mga tao. Ito ay isang uri ng Yamashita Burial Sign, ginagamit ng mga sundalong Hapon upang protektahan at itago ang kanilang deposito. Maraming nalilito sa sign na ito, lalo na kapag ang hugis ng semento ay parang lumang kabaong at sa top left corner ay merong maliit na butas pero hindi tagos. Kung ikaw ay baguhan, makinig ka ng mabuti dahil sa video na ito ay ipapaliwanag ko kung ano ang tunay na kahulugan nito. Kapag ang isang marker ay hugis rectangular coffin cement, hindi ito random. Ito ay nagpapahiwatig ng burial type deposit. Ibig sabihin, ang nakatago ay may koneksyon sa katawan ng tao. Maaaring tunay na libingan ng sundalo o intentionally na ginawa upang linlangin ang iba. Ang cross sa ibabaw ay hindi relihiyosong simbolo. Sa Yamashita Code, ito ay placement reference. Ang cross ay nagsisilbing mapa na diretsong hinubog sa bato o semento. Hindi ito pang dekorasyon. Ito ay functional sign tulad ng kompas sa ibabaw ng isang kabaong. Ipinapahiwatig nito kung saan ka dapat titingin at saan ka dapat huminto. Ngayon ay pag-usapan natin ang cross mismo. Ang mahaba na bahagi ng cross ang siyang pinakamahalagang palatandaan. Hindi mo titignan kung ito ay north, south, east o west. Titignan mo kung alin sa dalawang linya ang mas mahaba dahil iyon ang direksyon ng deposito. Kung parehas silang tingin mo ay pantay, huwag magtiwala sa iyong mata. Gumamit ka ng ruler o kahit patpat. Sukatin mo. Kahit isang pulgada lang na mas mahaba, biruin mo. Yun ang direksyon ng kayamanan. Tingnan naman natin ang maliit na butas sa top left corner. Maraming natatakot dito dahil parang bullet hole o drill mark. Ngunit mali yun. Ang butas ay orientation key. Pinipili ng mga sundalong Hapon ang top left para ipahiwatig na ang deposito ay malapit at directional.
Hindi mo kailangang lumayo ng one hundred meters o maghanap ng punong malaki. Ang butas ay simpleng tagapagpahiwatig ng punto. Kung ito ay top left, ibig sabihin huwag kang lumayo sa slab. Isipin mo ito na parang arrow na walang arrowhead. Kung saan nakaposisyon ang butas ayon sa cross, doon ka magsisimula. Kung bukod sa butas ay nakikita mong hindi pantay ang cross, halimbawa mas mahaba ang line na paibaba, ibig sabihin ang deposito ay nasa ibaba ng rectangular cement. Hindi sa gilid, hindi sa kanan, kundi sa ilalim mismo. Ang ganitong klase ng marker ay tinatawag kong sealed coffin deposit. Dahil ang mga sundalong Hapon ay minsan gumagawa ng cement coffin box kung saan nasa loob mismo ang deposito. Maraming hunters ang nagkamali. Sinira nila ang paligid, hindi nila binuksan ang pinakagitna ng semento. Kung ang cross naman ay pantay pero may butas sa top left, tandaan mo ito. Ang deposito ay hindi malayo sa isang direksyon. Karaniwan itong nasa inner chamber ng slab o sa ilalim ng cement lid. Ang butas ay simbolo ng keyhole ng mga sundalong Hapon. Parang sinasabi nilang huwag mong hanapin ang direksyon, hanapin mo ang lagusan. Base sa aking karanasan sa bundok ng Luzon at Mindanao, ang ganitong marker ay may kasamang secondary cement layer sa ilalim. Kung ang unang slab ay walang laman, huwag sumuko. Sa ilalim nito, kadalasan nakatago ang tunay na deposito. Kadalasan, ang rectangular coffin type ay may kapal na hindi bababa sa apat na pulgada. Kapag makapal, lumalabas ang problema ng karamihan. Ginagamitan nila agad ng jackhammer o explosive. Ito ay maling approach dahil ang mga sundalo ay gumagamit ng trap chamber at reinforced layer. Kapag sinira mo ng biglaan, nagkakaroon ng collapse o shifting na mawawala ang original layout. Kaya sa unang paghuhukay, dahan-dahan lang, alisin muna ang loose soil, obserbahan ang hairline cracks. Kung may natural seam sa gilid, yun na ang tamang entry.
Marami ring naliligaw dahil inaakalang ang kabaong na hugis ay literal na libingan. Oo, may mga libing na totoong tao. Ngunit kadalasan ito ay decoy burials. Nilalagyan ng buto ng hayop o barya sa ibabaw para malito ang karamihan. Kung makakita ka ng cross at butas sa top left, hindi ito panel ng simbahan. Ito ay isang Yamashita coffin deposit. Kung ito ay burial para sa sundalo, kadalasan ang cross ay walang butas. Simpleng grave marker lamang. Ang butas ang nagsasabi na ito ay para sa kayamanan, hindi para sa patay. Kung ikaw ay baguhan at nakakita ka ng ganitong marker, huwag kang magpadalos-dalos. Huwag mong galawin ang cross sa gitna. Huwag mong lagyan agad ng explosives o sirain gamit ang backhoe. Ito ang gawin mo. Una, siguraduhin mo ang direksyon ng mas mahabang bahagi ng cross. Pangalawa, basahin mo ang posisyon ng butas kung saan ito nakatutok. Panghuli ay huwag kang maghukay sa paligid. Buksan mo muna ang ibabaw ng rectangular cement. Tapos ay hanapin mo kung may sekretong bukasan. Dahil sa Yamashita Treasure, ang totoong deposito ay nasa loob o direkta sa ilalim, hindi sa malayo. Bilang isang treasure hunter, ito ang palagi kong paalala. Ang cross na nakaukit sa rectangular coffin cement ay hindi relihiyon. Ito ay warning code. Ito ay sining ng pagtatago at pagprotekta sa yaman. Kung nakikita mo ito, tandaan mo ang tatlong salita. Observe, measure, respect. Huwag mong sirain ang marker. Basahin mo ito. At kapag nakuha mo ang sekreto, ikaw lamang ang makakaunawa kung bakit. Sa mundo ng Yamashita Treasure, ang tunay na kayamanan ay para sa marunong magbasa, hindi para sa marunong maghukay. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.